May makakaramdam ka dito ng umiinit na masakit na parang tinutusok, no? Sige. Ayun pa. Ito. Relax lang ha. Sakit doktor. Wala akong makita ng sakit doktor. Huwag kang mumulat. Ha? Ito po yung demonyo. Ano? Umiinit. Puh! Positive ha? O, ulitin ko, sakit doktor. Ramdam mo piga ko dyan pero walang sakit. Tama? Ha? Tama? Pero dito sa pangalawa. Nasaan yung nakabote? Gusto kong malaman. Nasaan na? Ah.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ah. Pero wala na yung nakabote. Nangihina na. Paano yan? Ikaw naman isusunod ko. Ah. Babae, lalaki. Gusto kong malaman. Babae, lalaki. Pahirapan kita. Ah.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Paktum. Puh! Babae, lalaki. Babae, lalaki. Oh, ba't sabi mo hindi mo alam?
Bye.
Huwag mo kang magsisinungaling sa akin. Nasa area ka na ito o saan ka pala ngayon? Gusto ko malaman. Gusto ko malaman. Nanap niya yung ulo. Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo to, ha.
Opo.
Paano yan? Papatayin kita. Ah. Ah, nahuli kita eh. Ah. Papatayin kita. Paano yan? Ah, baklas. Sige pa. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Ayaw yung tumigil, ha? Sige. Maglalaban tayo. Sige. Papel ang ipit ko sa'yo. Sasaktan ka? Ha? Ah, sige, baklas. Tanggal. Hindi ako natatakot sa inyo. Ano ba kinagagalit nyo sa pamilyang to? Ano ba? Gusto ko lang malaman. Baklas pa!
Hindi ko alam.
Ano?
Hindi ko alam.
Ah, huwag mo ako niloloko, ah. Sige, baklas, baklas. Hindi ako naniniwala sa'yo. Nasa ilang taon ka na pala? Gusto ko malaman. Baklas! Gusto ko malaman. Ay, pahirapan kita lalo. Ah, nasa ilang taon ka na pala? Gusto ko malaman. Ah, nasa ilang taon ka na? Ah, ah, nasa ilang taon ka na? Gusto ko malaman. Gusto ko malaman, nasa ilang taon ka na? Ah,
50 plus.
30 plus. Ah, sige, baklas. Tanggal pa, tanggal. Ikaw ba naglagay ng mga nilagay mo dyan sa tagiliran niya? Nagiinit yung ano nito, sumasakit katawan. Ah, oh, baklas. Oh. Sige, nandito ka lang ba sa area na to? Gusto ko malaman. Oo, babae. Sige. Kilala mo ako? Kilala mo ako?
Hindi.
Pero kilala niya ako, di ba? Hindi. Pero itong pinasukan mo, oh, tanggal. Hindi ako natatakot sa'yo. Pahirapan kita. Ah. Sige, baklas. Paano yan? Nahuli kita. Ah, papatayin kita ngayon. Ah. Nakasaad kayo sa Biblia, ha? Ah. Malapit na kamag-anak ka ba nito? Ha? Sige, baklas. Sige, sige. Kamag-anak ka pala. Grabe naman kayo. Sige, baklas pa. Baklas pa, tanggal. Kasi galit kayo sa ate niya. Tama? Oo. Huwag tayo maglokohan, ha? Ha? Alam na namin. Ha? Huwag kayong ano, alam na namin. Angkan kayo ang bumibira. Tama. Tama, mali ako. Ha? Oo. Sige, baklas. Baklas, isa-isahin namin kayo pag hindi kayo huminto. Ah, hindi mo na to maano, sasagraduhan ko na to. Ah, oh, sige, baklas pa. Ikaw ba nagpadala ng demonyo sa kanya? Ah? Ang sama ng tingin kanina sa akin eh. Ah, sagot! Tanggal pa, may nakikita pa ako. Yung tagiliran niya, tinutusok mo yung tagiliran na ito. Tama! Ay, masakit tagiliran na ito. Sige pa, tanggalin mo yan, tanggalin mo yan. Nakamanika kasi ito eh. Tama! Oo. Oh. Bakit yung ate ngayon, hindi niyo na maano? Ah, hindi mo alam.
Hindi ko alam. Hindi ko
Rexum. Puh! Ano? Ah.
Wala, wala, wala.
Sige, baklas, baklas. Konti na lang.
Aray ko.
Patayin ko na to, ha? Paano yan? Magpaalam ka na. Ah. Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na patayin po ang gumagambala sa lalaking ito. Sa nitpagtoy, sa kami. Puh! Atay! Pangalan na ito.
Mark Pwede Talusan. Mark.
Sa ngalan ni Jesus, Mark, balik sa katawan. Kuya, mulat. Alam mo, umiyak ka? Ha? Na, nagpapasalamat tayo sa ating amang dakila na si Yahweh at Panginoong Hesus. At ito ha, may gamutan ulit tayo. Emergency po. Ngayon, shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Marvin, Apo Mau ng team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout din po sa team nila Carl, Bro Carl, ng Team Supremo. Shoutout kay Yasiwa Mesias ng Pangasinan. Shoutout din kay Madam Meg. Muli ito po ang team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat. Team Apo.